Gusto mo kumain? Halika, pagkainin kita. Halika. Gusto mo kumain? Halika. Halika. Teka lang. Upo ka dyan. Kukuha ako rice. Ha? Upo ka dyan.
Vlogger po kayo?
Hindi. <coughs> Yung mga kababayan. Doon siya sa labas, nangihingi. Mag-isa ka lang? Ba?
Meron po akong kasama ko kanina po. Kaso lang po, binugbog po yung kuya ko.
Ha?
Binugbog po yung kuya ko.
Bakit binugbog?
Meron kasi po, ano po, nagkaaway po yung Santa Monica kaysa sa San Lorenzo po.
Oh, huwag ka makikipag-away, ha? Ilang taon ka na?
Ten po.
Bakit nandito ka sa lansangan?
Wala po, pambili lang po yung pagkain namin.
Pabili pagkain nyo? Ilan kayo magkakapatid?
10 po.
10 kayo magkakapatid?
Namatay po yung isa.
Oh, ilan na lang kayo? Bakit namatay?
Doon po sila nakatira sa cemetery.
Sa sementeryo kayo nakatira?
Hindi po sa dyan lang po sa San Lorenzo. Yung kapatid ko po, sa ano po siya, sa dito po sa may, sa ano dito? Sementeryo po sila nakatira.
Sementeryo? Ba't sila, ikaw, saan ka nakatira?
Opo, yung dyan lang po sa Lorenzo.
San Lorenzo. Ba't hindi kayo magkakasama magkakapatid?
Sa may wala po. Magkakaiba po kami.
Bakit? Bakit magkakaiba?
Opo.
Oh, ano pangalan ng tatay nanay mo?
Ellen po.
Ha?
Len Len.
Oh, anong trabaho?
Wala po.
Wala silang trabaho? Pero 10 kayo magkakapatid.
Si Mama lang po si Papa, si Por lang po nagtatrabaho.
Se?
Si Por.
Sino yun?
Kapit po ni Mama.
Ay, kabit ni mama, patay tayo dyan. Bakit may <laughs> Sino yun?
Nagilaway po si Papa tsaka si Mama.
Ah, naghiwalay yung mama at papa mo. Huh? Tayong kutsarahan. Oo. O, kain ka. Ano pangalan mo pala? Sean? O, ayan. Gravy. Maraming gravy. Ito, ubusin mo yan, ha? Pag di mo maubos, uwi mo yung isa para sa kapatid mo. O, sige, kuha na. Honey, gravy.
Tatlo po kami dyan eh.
Wait lang, hingi ako.
Tatlo.
Ha?
Tatlo po.
Tatlo kayo? Tatlo kayo magkakapatid, pagala-gala.
Hindi po. Tropa lang po namin yung isa.
Ha?
Tropa lang po namin.
Ah, tropa nyo yung isa. Gabi-gabi kayo nandito, pakalat-kalat.
Ano po lang.
Nag-aaral ka ba?
Pamatay.
Kulang, han. Palagyan mo to isa. Marami. Oh, lagyan ko gravy, ha. Masarap kasi pag maraming gravy. Alam mo ba, nung bata ako, alam mo nung maliit ako, gustong-gusto kong kumain sa Jollibee. No, mga kababayan, parang nakita ko yung sarili ko nung maliit pa ako eh. Gustong-gusto kong kumain sa Jollibee, kaya lang sobrang hirap ng buhay. Kaya ngayon kumakain kami dito, nakita ko siya doon sa labas, doon sa gilid. Di ba?
Meron na.
Lagyan natin.
Sabaw.
Ayan, sabaw. Kasi nung bata ako, patay na patay po ako sa gravy. Ayan, tsaka sa chicken. No? Maliit pa ako. Kaya lang, sa hirap ng buhay talaga. Kaya nakita ko yung sarili ko sa kanya, kaya sabi ko, papasukin ko nga. No, Sean, mag-aral ka mabuti, ha?
Grade 3 na po ako.
Ha?
Grade 3 po.
Ano, no?
Grade 3.
Ah, grade 3 ka na.
Natapos ko po yung grade 1 at saka grade 2.
Oh, very good. Pero kailangan mag-college ka, ha? Huwag kang gagawa ng masama, ha? Okay. Sige, kain lang. Lapit natin. Yan. Tignan mo, busog na ako. Ikaw, payat-payat. Bakit payat ikaw?
Kaya po yung papa ko.
Ha?
Ay, mataba lang po onte yung papa mo.
Oh, bakit ikaw payat? Hindi mo alam. Ito, dalawa soft drinks, walang bawas yan, ha? Ito pa, rice. Dalawa rin. Kaya mo ubusin yan? Ha? Okay.
Titira po ako kay ano kuya ko.
Ito, sa kuya mo.
Dalawa po sila.
Oo. So, kukuha pa ako rice. Gusto mo pa isa? Isa pang rice. Yeah. Tapos hingi ka rin tissue. Sorry, honey. Ah, sabay mo na to, han. <laughs> Para ilagay natin dito pag... Sana nandyan sila para papasukin na natin, no?
Wala po sila.
Bakit?
Tumakbo po.
Ha?
Tumakbo po.
Tumakbo sila?
Kanina po pinagpupuro sila siya ron.
Binugbog yung kuya mo? Ilang taon ba yung kuya mo?
13 po.
Ha?
13.
Oh, 13 pa lang eh, pag-away na.
Yan, oh. May dagdag na na rice, ha? O, tissue. Ito pa sauce. Ha? May takip. Masarap?
Ngayon lang po ako nakatikim ng Jollibee po.
We.
Dati po nakakatikim kami.
Oh, ngayon?
Hindi na po. Pero ngayon nakatikim ulit po ako.
Oh. Ngayon nakatikim ka ulit.
Dati po kami, ano eh, kami lang bumibili sa sarili namin.
Oh. Makakabili ka naman pag kumita ka eh, di ba? Halimbawa, nakakita ka ng, kumita ka ng 100 pesos. Ha?
Nakaka 100 lang po ako dito.
Anak, anong ginagawa sa 100?
Wala. Pambili kong tinapay. Tapos pag nagutom po ako, bumili po ako ng kanin at saka ano lang, sabaw.
Sabaw, kanin baw.
Ano po, yung mga sauce lang, ay, yung mga sabaw lang po ng ano.
Oh, kanin baw ang tawag doon. Mga batang nasa lansangan, mga kababayan, pag nagkapera, bibili sila ng kanin, tapos lagyan nila ng sauce, sabaw. Tawag doon, kanin baw. Ayun. Busog na sila. No? Alam?
Hi po!
<laughs> Shout out mo nanay mo. Sabi mo, kasama ko si Daddy Frankie. Ha?
Sana po bumalik po kayo.
Ha?
Sana po bumalik po kayo.
Bakit?
Para palagi po ako makatikim ng Jollibee.
Wow, sige, huwag kang mag-alala. Lagyan pa natin ng sauce?
Wag na po.
Huwag na? Okay. Sige, inumin mo yan. Sana magkita tayo ulit, ha? Ipag-pray mo na makabalik si Daddy Frankie dito. Kasi malayo ako dito eh.
Saan po kayo?
Ha?
Saan po kayo nakatira?
Taga Makati ako.
Malayo naman po.
Malayo. Alam mo ba yon, Makati?
Opo.
Saan yun?
Ay, hindi ko pa pala alam yun.
Manila. Alam mo rin. Manila, malayo. No? Basta mag-aral ka mabuti, ha? Okay.
Makikita ko nila Kuya Ron sa Facebook.
Ha?
Makikita nila ako ni Kuya sa Facebook.
Ah, makikita nila? Oo.
Sir, isasend niyo po yan sa Facebook, diba po?
Ha?
Isasend niyo po yan sa Facebook.
Oo. Makikita mo, okay lang? I-upload namin?
Opo.
Ano pangalan mo ulit?
Siya.
Sean.
Para si ano po, ano, nagganyan na rin po sa babae.
Mm.
Nagbenta po sila ng cotton.
Oo. Sige, ubusin mo yung pagkain mo. Mami. Ang laki ng damit mo.
Nalalamig po ako eh.
Ah, nilalamig ka. Dapat may sweater ka.
Ano po yun?
Jacket.
Jacket?
Oo. Para hindi ka nilalamig. Sabi mo nilalamig ka.
Ano po? Pero wala po kaming jacket.
Bakit?
Mahirap lang po kami.
Ah, mahirap lang kayo. Bumili ka, magsipag ka para yumaman ka, ha? Gusto mo ba yumaman? Ano pangarap mo paglaki?
May pulis po.
Pulis. Galing.
Ay, doktor na lang po.
Ay, doktor na lang. Ang bilis na magbago.
Para marami akong mapagamot.
Oo. Sige, basta mag-aral ka mabuti, ha? Walang imposible. Basta huwag kang gagawa ng masama. Ha? Kanin pa? Hindi na? Okay. Ito.
Out ko na lang po yan.
Ha?
Titik out.
Ay, marunong ka na mag-take out. Oo.
Yung ipa-plastic pa po.
Sige, basta ubusin mo muna yung kanin mo. Take out mo para sa kapatid mo? Bakit? Ba't mo bibigyan yung kapatid mo?
Okay lang kahit magkaaway kami dati-dati pa.
Ah, nag-aaway kayo dati ng kapatid mo. Pero ngayon, bibigyan mo siya pagkain. Bakit?
Wala.
Mahal mo ba yung kapatid mo? Very good. Huwag kayong mag-aaway. Wala. Sige lang.
Kunin mo yung jacket ko, ibigay ko sa kanya. Sabi ng bata, mga kababayan, wala daw silang jacket kasi mahirap lang daw sila. Bigay ko sa iyo yung jacket ko, gusto mo? Ha? May jacket ako. Kaya medyo malaki, syempre. Pero okay lang yun. Kahit malaki, para hindi ka ginawin. Yung ginaganyan niya yung damit niya eh. Sa ano. <laughs> Ginaganyan niya sa paa. Oh? Oh, giniginaw ka. Anong oras ka uuwi ng bahay niyo?
Maya-maya lang po.
Oh.
Naka 100 na po.
Ha?
Pag naka 100 na.
Pag naka 100 na. So magkano na ba kinita mo?
One, ay ano lang po, 50 pa po. Tapos may mga barya-barya po.
Ah, may 50 ka na tsaka barya-barya. Sino nagbibigay sa'yo ng pera?
Mga tao.
Ay, yung mga nandyan. Pag may dumaan.
Dito lang po ako natutulog minsan.
Ha?
Dito po kami natutulog.
Saan?
Diyan lang po.
Sa gilid?
Diyan lang po sa likod.
Ah. Tapos ba, umaga na kayo uwi?
Opo. Bago pag pagising po namin, ano po, pagising po namin, manghihingi ulit po para maka, ano po, bigay namin sa kay nanay.
Ha? Ibigay sa?
Rangal.
Ah, bigay kay nanay?
Kay mama.
Bakit walang trabaho mama mo?
Before lang po.
Ha?
Kabit ni mama.
Ah, may trabaho. Ay. <laughs> Nahihirapan ako umintindi. Kasi sa ganong edad nila, di ba?
Taon ko na lang po.
Oo, sige. Ilagay mo na dito. Para hati-hati sila ng kapatid mo. Okay. Pwede na yan. Ganyan na. O, tapos itago mo to. Sticker ko yan. Okay? Tapos, para hindi ka ginawin, baka may nakabulsa pa. O. Maghugas ka muna ng kamay dun. Alam mo? O, dali, hugas ka muna kamay mo. Nakaawa mga kababayan, sabi niya ngayon lang daw siya nakain ulit sa Jollibee. Matagal ng panahon hindi siya nakain. Kita ko kasi siya doon mga kababayan, pagkatapos namin kumain nandoon, nangihingi. Humihingi siya dito sa loob. Eh, hindi naman lahat ng tao Kaya, nakakaawa mga kababayan. Isang bata man lang ang mapakain namin dito sa Zambales mga kababayan. Bihira lang kasi si Daddy Frankie dito. Kaya, <clears throat> ayun. Iwanan na rin namin siya dito mga kababayan after nito. Kasi malayo pa uwian namin. Sana yung bata. Yung soft drinks, pwede pa take out yan. Pa-take out mo han, para may inumin sila. O, takip ko na. Itakip ko na ha. Okay, ganyan. Hawakan mo na lang ganyan. Kaya mo? O, tapos ito. Ang laki. Okay lang? O. <laughs> O, dito mo ibulsa yung sticker ha. O. Ayan. Ayan na. Hindi ka nagiginawin yan. Ako na. O, tinan mo. O. Lalabhan mo yan. Huwag mong sisirain yan, ha. O, iingatan mo yan, ha. O, ikot nga. Wow. <laughs> Aber. Hintayin mo yung soft drinks pina-take out. Ito pa. Wait lang. Hintayin mo yung soft drinks. <coughs> Halika. Ha? Anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Thank you lang po sa salamat sa mga binigay po sa akin.
Pasalamat ka lagi kay God.
Opo.
Ha? Tsaka wag na wag kang gagawa ng masama, ha? Mag-aaral ka mabuti, ha? Okay. Okay. Ay, tago natin. Baka mawala. Oh. Teka, tiklop. Isa pa. Oh, kaya mo? Ingat! <laughs> Tara, let's go! Thank you so much mga kababayan. Masaya na naman ang Daddy Frankie. May natulungan na naman tayo. Thank you po. Ayun sila. <laughs> Tuwan-tuwa sila.
Saan nakuha? Saan yung binigay ko sa'yo? Hindi nakuha. Bakit nila kinuha?
Ano kinuha nila dahil?
Ayaw po yung mga kaaway namin eh.
Oo, kinuha nila yung pera. Buti yung pera lang kinuha nila sa'yo.
Opo. Pero
Wala yung mic.
Lokal. Kaya na po.
Oo.
ando po sila kuya eh.
Saan ba yung mga kapatid mo? Bakit iniwan ka nila? Oh, sige na. Kawawa yung bata, mga kababayan. Paglabas niya, iuwi na niya yung pagkain na away pa siya ng mga kapwa niya bata.
Kinuha yung pera niya na?
O, kinuha. Kinuha yung pera mo.
Oo.
May pera niya?
Oo.
Sige na, uwi na.
Sana. Salamat, kuya.
Oh, sige, sige. Away siya eh.
Bait ng kapatid niyo ah. Ang bait niya. Naalala pa kayo.
Pinalaan pa nga po kami. Dapat kumain ka na lang.
Kumain na.
Ano po ako?
Oo.
Kaso ninakaw yung pera mo.
Sinuntok ka?
Kinuha lang po pera ko.
Oo.
Ha?
Kinuha pera ko.
Magkano?
Yung ang dami pa 80.
Ano?
Patay.
80?
Patay naman. Di mo pera. <laughs>
Pero may pera pa ako. 80 pera niya.
Okay lang yan, 200 lang yan. Okay na yan, 200 yan eh. Buti sana kung lahat kinuha eh. Okay na yan.
Ay, yung sticker, di ko nakuha.
Saan?
Nandyan sa damit mo.
Saan ang bahay niya, bro?
San Lorenzo.
San Lorenzo po. San Lorenzo po.
Saan bahay dito?
Sir ng ladder.
Nandito yung sticker.
Oo nga po, nakita ko. Ano?
Sana all siyan, binigyan kang jacket.
Kilala mo kasi.
Oh, ayan.
Ay, yun oh. Ay, gagi, napapanood ko to lagi.
No, hindi nga.
Papanood kita, sir.
Napapanood ko rin yan eh.
Napapanood ko lagi sa YouTube.
Sa YouTube. Sa YouTube.
Oo. Oh, very good. Oh, sige na, ingat na kayo. Uwi na kayo, ha.
Sige po.
Huwag kayong mga ipag-away. Ha?
Lagi po kami binubuli niya.
Dami mong pera ko na.
Ha?
Lagi po kami binubuli.
Bakit? Ba't kayo binubuli?
Gusto nila ng pera.
Ha?
Pera.
Pera?
Dito, sabi singkit ko kung kinuha niya yung pera ko.
Magkano?
Lahat yun, siya yung nanguha, si Singkit. Sino si Tingkat?
Tropa ko yun.
Oh, sige na.
Tiger talaga kay Kailan. Ito po. Salamat po.
Oo.